Ito nga ang first practice ni Luka Doncic para nga sa kanyang bagong team na Los Angeles Lakers. Well, matapos nga ng kanyang introductory press conference kahapon ay ngayon kasama na agad si Luka sa team practice ng LA Lakers. At ang balita nga actually dito, mga idol, sumali na siya sa 5 on 5 para nga sa kanyang paghahanda sa Lakers debut niya na maaaring maging sa linggo na nga daw sa laban nila. And it looks like very comfortable naman na agad itong si Doncic. Parang good vibes na good vibes din naman itong ang feeling ni Luka after nga ng malungkot na mga nakarang araw niya matapos nga siyang i-trade ng kanyang kinalakihang team. At ito, silipin natin ang ilan sa mga nangyari dito. And definitely, napakarami ng excited na fans at hindi lang mga Lakers fans na makita nga itong si Luka Doncic kung paano sila maglalaro ni LeBron James na magkasama sa court. Maraming question, mga idol. Pero I think sanay naman na yan si LeBron James, mga idol, na maglaro ng off the ball at magkaroon ng teammate niya na medyo ball dominant. At nakita naman din natin sa Cleveland, di ba? Teammate niya no si Kyrie Irving. Pero talagang nakaka-curious pa nga rin para sa side ng mga fans lang dahil talagang parang parehas nga ang playstyle ni Luka pati na rin ni LeBron. And let's see nga, mga idol, kung magiging maganda ba ang resulta ng first game of the year nga nila laban nga daw sa Indiana Pacers.